Hindi naman pala magaling si John Riel Casimero. Ayon po yan sa The Monster ng Japan na si Naoya Inoue. Aray ko po. <laughs> Madami na namang iiyak dito. Okay, yan po ay after po ng press conference o yung official announcement ng Battle for Undisputed ng Super Bantamweight Division. Biggest fight in Asia bago po matapos ang taon na ito. Naoya Inoue ng Japan versus Marlon Tapales ng Pilipinas. Napakalaking laban dahil Senator Manny, Nonito Donaire at the rest, yung magagawa po ngayon ni Marlon Tapales ay hindi pa po yan nagagawa ng Pilipinong boksingero. So meron po siyang pagkakataon upang masigitan pa yung kanyang ginuhit na kasaysayan sa Philippine boxing. Ngayon mga kaibigan, after po ng official press conference po na yan, of course, Naoya Inoue, dinumog po ng mga Japanese media, tinanong po siya mga kaibigan, kung after ng Tapales fight, ano yung susunod? Ngayon po, tahasang sinabi ni Naoya Inoue, hindi na siya interesado kay John Riel Casimero kasi hindi naman daw pala siya magaling. Ouch! <laughs> Napakasakit po noon mga kaibigan. Well, sa isang banda, may karapatan po talaga ang isang Naoya Inoue who is actually searching for greatness na sabihin po yan. Bakit po? Si Naoya Inoue po, ayaw po niya ng mahinang kalaban. Yan. Si Naoya Inoue, gusto niya lamang pong kalaban eh yung malalakas. Yung mga matitibay, mga matitinding kalaban. Ito nga eh, yung Stephen Fulton nga, mga kaibigan, na napakahusay na boksingero, pinagmukha niyang amateur. Ayaw po niya ng kalabang medya-medya, ayaw po niya ng kalabang hingalin. <laughs> Di ba? Pero mo, lalabanan mo ko tapos yakap-yakapin mo lang ako. Di ba? Ayaw po ni Inoue ng ganun. Ang gusto ni Inoue, mga magagaling na kalaban. Kaya niya kinalaban si Marlon Tapales. Ngayon, ito pong laban na ito sa pagitan ni Marlon Tapales at ni Naoya Inoue, mga kaibigan. Ang ganda tingnan. Tingnan niyo yung ano, tingnan niyo yung poster ng Top Rank. Hindi ba dalawa sila, may tigdalawang belt, mga kaibigan, at ang mananalo magiging four belt holder, mga kaibigan. Ngayon po yung mga kaibigan nating vlogger, nagkakagulo sa comment section, nagkakagulo dahil sa sinabi ni Naoya Inoue. Ano na? Ano na, John Riel Casimero? Bakit nanahimik kayo, natigilan kayo? Bakit before this, pinapakalat nyo, nalalabanan nyo si Naoya Inoue? Diba? Kami po ang sabi ng sabi, wala po sila sa plano ni Naoya. Si Mr. Honda pa mismo nagsasabi kay Sir Sean Gibbons. Okay? Pina-forward po sa atin ni Sir Sean Gibbons ang impormasyon po na yan. Na as per Mr. Honda, if there is no Sean Gibbons involved, then there will be no Naoya Inoue fight and John Riel Casimero. Plus, that disaster fight against Oguni, mga kaibigan. That fight was designed, mga kaibigan, para lamang po magmukha siyang magaling. Para magmukha siyang nandun uli sa tuktok. If hindi pa po siya A-adjust ngayon, ang dami nagsasabi. Even Coach Nonoy Neri, nagsabi na po na kailangan mo nang maghanap ng bagong trainer kasi nga nakailang laban ka na under the supervision of your brother. Grabeng pangit ang inilaglag ng performance mo. Kayo na din ang nagsasabi. Ngayon na itatapat siya kay Carl James Martin, na itatapat siya kay Kenneth Llover na kaya na siyang talunin. Of course, binabase yon sa huling performance niya. Guys, 'di ba? Wag po tayong sarado isip. Ang mga content po na, ang content ko, sabi ko, kung ganyan na lang ang performance niya under Boy Bisa, Tuta Lodge, mga kaibigan. Si Boy Bisa ang manguna sa conditioning niya, sa nutrition, at ganyan lang, uguni lang, ganyan pa. Trainer na lang, retired na lang, magkakaroon pa yata ng trilogy. Eh, sabi ko, kung ganyan lang ang performance, Carl James Martin or even Kenneth Llover, hindi ka naman nanalo. Huwag po natin gagamitin yung, ay hindi, iba si Tete nga, gulpe. Ah, si Duke Micah nga. Grabe, tuloy-tuloy suntok. Naturalmente. Nasaan ba si Casimero that time? He was under MP Promotions, under Nonoy Neri, under the supervision of Memo Heredia. Gayon, yun ang nagagawa kapag nasa tamang team ka, nasa mga professional na nakapaligid sa'yo. Ngayon, kung ikaw, ang kasama mo, eh kapatid mo na Mr. Know-It-All, di ba? Hindi alam yung tawag dito, mga ekspertong pamamaraan ng pagkondisyon, eh nagmamarunong, pamayabang pa. Pinapayuhan, ayaw makinig. O di yan ang napala ninyo. O ngayon, na after that poor performance, pinayuhan kayo, ayaw nyong makinig. Ngayon, si Inoue na mismo na pinapangarap mo, pinapanaginipan mo gabi-gabi, ang nagsabi sa'yo na hindi ka naman pala magaling. Ngayon nyo sabihin, mga kangkong supporter, na maganda yung performance na ganon. Although, at first, naunawaan namin kasi mga banwagon lang naman kayo. Kung para sa inyo, eh grabe na yung performance na yon, eh wala po kayong alam sa boxing. Okay? Ngayon na si Naoya Inoue na mismo ang nagsabi na si Casimero ay hindi naman pala magaling, ibig sabihin may realization na nangyari siya sa kanya. Siguro for him, ang huling memorya niya pa rin is yung Casimero under MP Promotions na pinabagsak yung higanting si Tete, binalugbog yung Maika, pinatakbo ng pinatakbo si Rigo. Eh ngayon, boy hingal na, boy yakap na. Real talk yan. O, di ba? Ngayon na si Inoue na ang nag-real talk, hindi lang ako ha. Dati Silver Voice nyo lang naririnig yan kay Kuya Kamao TV and the rest. Ngayon, Naoya Inoue na mismo nagsabi, John Riel Casimero hindi naman pala magaling. Okay? I-comment nyo ang pinakamatinding iyak nyo dyan <laughs> sa comment section. And again, John Riel Casimero, Ngayong tinapos na ni Inoue ang pangarap mo sa kanya, mag-focus ka na lang na labanan kung sakaling may galing ka pa. Labanan mo yung Carl Jammes Martin. Tingnan natin kung kaya mo. Ayaw, takot ka. Labanan mo yung opera nyo ngayon Kenneth Llover. Nako, ako ipupusta ko. Ipupusta ko ang mga pera ko sa bangko. Kenneth Llover versus ikaw. Carl Jammes Martin versus ikaw. Ang tataas ng hangin niyang mga yan. Di ba? Mga ambabata, early 20s, tapos grabe yung resistensya. Di ba? O ngayon, hindi nyo magawa. Sasabihin nyo, walang pera. Eh, si Carl Jammes Martin, mas mataas ang rating sa'yo. Sasabihin mo, walang pera. Ang tanungin mo, promoter mo, siya magbabayad sa'yo eh. Di ba? Eh kung yung retired nga eh, magkaka-rematch ka pa. Ayus-ayusin mo na kasi baka magka-trilogy pa kayo. Imagine having a trilogy against a retired and tawag dito, inactive fighter and now a trainer. Nakakahiya yun, Dre. Habang yung ibang mga boxer na mga sikat, eh talaga nga namang nagra-round robin na. Ikaw, di ba, pinapalaban sa'yo, hindi na nga sikat, hindi pa magaling, wala sa rating, tapos tatabla ka pa. Di ba? So ano na, mag-isip-isip ka, Dre. Ngayon, bubuksan ko muli ito. O, di ba? Kung gusto mo pang makalaban si Naoya Inoue, real talk to ha. Sipain mo na si Boy Bisa, sipain mo lahat ng mga kangkong dyan, PM is the key. <laughs> Oh, ayan. Oh, sige, mag-iiyakan na naman yung mga kangkong nation dyan. Kasi wala na, Dre. Real talk to, okay? Yung mga pag-uusap ni Sir Sean Gibbons at Mr. Honda, nalalaman po namin at sa community ko, nalalaman nila, Dre, wala nang tsansa. Kung hindi mo pa sipain yung kapatid mo at lahat dyan, yung pangarap mo kay Inoue ay bawi na lang next life. Naintindihan mo? So, PM is the key. Okay? PM is the key. Yun lang. SilverVoice TV. Magandang araw sa inyo lahat.